Hindi po ako natatakot sa kanila.
Natalo mo aswang. Nakita ka mo. Paano? Eh, bulag ka eh. Mapagbiro ka talagang bata. Halika, umuwi na tayo para may makapag-almusal ka na tapos ikwento mo sa akin lahat ng mga nakikita mo, ha? <laughs> Ay! Raquel! Nasugatan ka!
Aray!
Ang dugo niya. Dugo ito ng aswang. May dugong aswang ang batang ito. Paano nangyari yun?
Malalim po ba yung sugat?
Ah, hindi. Mababaw lang. Gagaling yan din agad. Sige, halika. Umuwi na tayo para maayos to.